Magandang buhay. So what's up? Magandang buhay mga ka-agri-buhay. For today's video ay magdidilig na naman tayo ng ating halamang gulay. Ang halamang gulay ang siyang nagpapatibay at nagpapataas ng ating buhay mga ka-agri-buhay. Kaya kumain ng gulay upang ang buhay ay mabuti. Kaya laking pasasalamat natin dyan sa mga magsasaka. Dahil sa inyo mga magsasaka ay ang mamamayang Pilipino ay nakakakain ng masustansyang gulay. At siya ring nagpapatakbo ng ekonomiya sa ating bansang Pilipinas. Kaya mga magsasaka, kayo po ay isang hero. Hero sa bansang Pilipinas dahil sa inyo, natutulungan natin ang ating bansa. Dahil lang sa pagsasaka.